Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Nasa panahon tayo ngayon ng Kwaresma. Kaya naman, sa ating mga pagbasa ngayong araw, mapapansin natin na ang paksa ay tungkol sa pag-aayuno. Sa pamamagitan ng pag-aayuno, nais nating mas mapalapit sa Diyos at maramdaman ang kanyang presensya. Kapag ang isang tao ay nag-aayuno, ibig sabihin hindi tayo kakain, hindi rin iinom. At ito yung mga bagay na mahalaga sa ating pangangatawan upang tayo ay mabuhay. At ito'y upang maalala at matanto natin na gaya ng mga ito, pagkain, inumin, tubig, no, na mga pangangailangan ng ating pisikal na katawan, ay meron din pangangailangan tayong pang-espiritual. Pangangailangan ng ating kaluluwa. At yan ay walang iba, kundi ang presensya ng Diyos. Ang pag-aayuno ay hindi lamang parang pagpapahirap o pagpaparusa sa ating mga sarili, sa ating katawan. Hindi lamang pagpapakita ng disiplina at lakas ng pagpipigil sa sarili, kundi isang espiritual na ehersisyo, spiritual exercise. Kaya nga ang pag-aayuno ay dapat sinasamahan ng pagdarasal ng taimtim. Hindi man tayo nabubusog sa ating sikmura, eh nabubusog naman ang ating espiritu dahil sa presensya ng Diyos na mas napapatindi sa ating buhay dulot ng pag-aayuno. Mahalaga ang presensya ng Diyos, kaibigan, sa ating buhay. Na ilalayo tayo sa kapahamakan, ay ililigtas tayo sa tukso at naitatawid tayo sa mga pagsubok. Napapanatili ang ating kapayapaan at kaligayahan sa ating loob kapag kapiling natin ang presensya ng Diyos. Sa isang nabasa ko nga po na komentaryo, may nagsabi nga na siguro nga kaya hindi kailangan ng mga alagad na mag-ayuno ay dahil kasakasama at kapiling pa nila si Jesus, ang presensya ng Diyos. Ngunit sabi nga rin ng panahon, ng Panginoon, na darating ang panahon na hindi na nila siya kapiling at doon sila ay mag-aayuno. Mag-aayuno upang madama muli ang presensya ng Panginoon na malapit sa kanila. Presensya na nagpapanatag. Presensya na nagpapatatag. Presensya na nagliligtas. Ang dalangin ko, kaibigan, kung ikaw ay nag-aayuno sa mga panahong ito ay maramdaman mo ang presensya ng Diyos at malaman na malapit lamang siya sa iyo palagi. Lalo na sa mga panahong tulad ngayong Kwaresma.
Kaibigan, sana ay na-bless ka ng maikling reflection na ito. At kung ikaw ay na-bless, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ito po si Nads na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!